Hello mga kahay-kahilan, dito po kami sa tindahan sa Malvar, Batangas. Ang tindahan po ay nagmimistolang ilog na po. Ayan po sa sobrang lakas po ng ulan. Grabe po, ayan po ang motor. Bahang-baha na, lubog na lubog na lubog na. Ayan po, oh, Diyos ko po. Ayan ho, ang baha. Oh, lulubog na po ang baha, Diyos ko po. <laughs> Sana naman po ay wag naman po at tumigil na ang ulan. Ayan oh, nagmimi nagmimistolang ilog na po ang kalsada dito sa Malvar, Batangas, mga kahay-hello.
Sinend ko na ba, Edgar?
Ayan ho, lubog-lubog na po ang mga sasakyan. Oh, ayan po ang motor. Yeah, Diyos ko po, lubog na lubog na po talaga. Ayan na. Ay, sobrang ulan. Ay, Diyos ko mio, perdon. Ang lalakas pa po ng kulog at kidlat. O, ayan na po. So, sobrang baha na po dito sa may amin. Ang mga sasakyan po ay nagkakandarlubog-lubog na. Diyos ko mio, perdon.
Yun, <laughs> sige ko.
Ako po'y natatakot at nagkukulog, nagkikidlat at baka po kami ay makulugan at makidlatan. Ayan na po, ang kalsada po ay lubog-lubog na. Ayan po mga kahay-hello. Ang mga sasakyan na dumadaan ay lubog-lubog na. Sa sobrang lakas po ng ulan ay baha na.
Ganito, ganito na po talaga dito, ate.
Ay hindi po sir, ngayon lang po yan. Ngayon lang po. Ngayon ka lang po din po nakagawi dito?
Opo.
Oh. Ayan po si sir. Oh, ayan. <laughs> Ah, nagtanong po sa akin kung ngayon daw po ay ganito, ay nataunan pong ganito lang ngayon. Ngayon lang po ang pangyayari niyan. Sobrang lakas ng ulan at baha-baha na po. Kaya ho si sir ay hindi po makaalis. Oh, ayan ho si sir, hindi ho makaalis dito. Baha-baha na, lubog-lubog na po mga kahay-kahello.
Grabe ang bato.
Ayan ho, oh, nagbabasa na po ang mga dalaginding. Oh, ayan. Baha-baha na po dito, baha-baha na. Diyos ko po, sana po naman ay tumigil na ang ulan at wag nang lumaki ang baha. Nagmimistolang ilog na po dito sa daan. Mga kahay ka-hello. Ayan po, Diyos ko po. Ayan na po, mga kahay ka-hello. Diyos ko po.